Matapos maresolba ang pagbalik sa PhilHealth ng animnapung bilyong pisong nalipat sa unprogrammed funds, may mas malaki pang halagang nailipat mula sa isa pang ahensya na nais ding ipasauli at ito'y may kinalaman sa insurance sa pera ng taong bayan na nakalagak sa mga bangko bilang savings at current accounts. Tatalakayin yan ni NewsWatch Plus Business News Anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit, one hundred seven. one hundred seven bilyong piso na pondo ng Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C na nakalagak hanggang ngayon pa sa National Treasury ang sentro ng usapin ngayong linggo sa mga editorial ng mga dyaryo hanggang sa Kongreso. Usap-usapan pa lamang, ngunit hindi kasi diretsahang binanggit sa desisyon ng Korte Suprema na inilabas kamakailan lang. Ayon sa Korte, dapat isauli ng Kongreso at Department of Finance ang sixty bilyong piso sa PhilHealth na nailipat sa Treasury at naisama sa national budget para pondohan ang mga bagay maliban sa mandato ng ahensya na tustusan ang gastusin ng mga Pilipino ukol sa kalusugan. Ayon sa Universal Healthcare Act, anumang sobra o excess na pondo ng PhilHealth ay dapat ilaan sa pagdagdag ng benepisyo ng mga miyembro o pagaanin ang binabayaran nilang kontribusyon. Ngunit hindi kasi yan nangyari. Bukod sa buwis at mga utang sa international lenders at capital market tulad ng bills and bonds, ang Treasury o Kaban ng Bayan ang pinagkukunan ng pondo para sa mga proyektong nasyonal tulad ng mga bilyong pisong infrastruktura at social aid tulad ng ayuda o subsidy sa mga tren. Sa Treasury din galing ang pondo ng mga mambabatas para sa kanilang mga distrito tulad ng mga maliliit na tulay at flood control projects. Sa pagsali ng PhilHealth funds sa Treasury, imbis na magamit sa pagpondo halimbawa ng libreng dialysis, panganganak at iba pang hospital bills, maaaring napunta ito sa ibang purpose, kaya naging pork barrel ayon sa mga kritiko. Yan din ang kinabahala ng business groups at ilang mambabatas na nangyari sa one hundred seven bilyong pondo ng P D I C. Sa charter kasi ng P D I C, kailangan itong may deposit insurance fund upang salbahin ang mga bangko sakaling may bank failure o mabangkarote. At may insurance coverage ito sa mga depositor na hanggang isang milyong piso kada account. Bilang government-owned and controlled corporation, may dividend o kita na niririmit din ng P D I C sa Treasury. Ngunit sa twenty twenty-four funds ng P D I C, nagdeklara ito ng quote excess funds unquote na one hundred seven billion pesos nga na inilagak nito sa Treasury bukod sa dividend remittance. Sa statement ng P D I C noong Enero, tulong pondo umano ito sa ilang proyekto tulad ng food stamp program at ayuda ng D S W D at ilang infrastruktura tulad ng Metro Manila Subway at Cebu Mactan Bridge.
Bagay na kinwestiyon ng Makati Business Club, Philippine Chamber of Commerce and Industry, Phoenix, I C D at P F A. Ayon sa business groups, ang pondo ng P D I C ay dapat lamang sa pagseguro ng pera ng mga depositors sa bangko sakaling magkaroon ng systemic bank failures, ang intensyon ng batas na lumikha sa P D I C. Bago pa man lumabas ang desisyon ng Supreme Court ukol sa PhilHealth, nanawagan sila sa Finance Department at Kongreso na isauli din ito. Hindi daw dapat kasali ang Deposit Insurance Fund sa dividend remittance o anumang isasalin sa Treasury. Yan din ang panawagan ng isang dating congressman, si Carlos Isagani Zarate ng Bayan Muna. Dahil tahimik umano ang Supreme Court decision ukol sa P D I C issue, baka daw ulitin uli ng mga mambabatas ang pag-insert ng special provisions sa twenty twenty-six budget na magiging daan upang makapaglipat ng pondo ang mga G O C C o ahensyang gobyerno sa Treasury upang pondohan ang unprogrammed items. Menchu, aprobado na ang twenty twenty-six national budget nitong Martes. At yan ang ating weekly digit. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.